Junior Jet ng Team Cabiao. Ayan, good luck. Junior Jet yan mga kachika ng Team Cabiao. Good luck. Versus, eto mga kachika, Batang Guam.
Race three, magaganda na po. Bongbong Sniper Jeremiah. Bongbong Sniper Jeremiah. Race three.
Ito mga idol, race two.
Bongbong Sniper Jeremiah.
Bossing, ano pangalan niya, bossing?
Race three.
Junior Jet. Ayan, Junior Jet mga idol.
Maganda na po. Para mabilis.
Dol, ano pangalan niyan, Dol? Dol, ano pangalan? Batang Guam. Batang Guam.
Ayan, good luck. Junior Jet ng Team Cabiao, good luck. Wow, nakasanglass pa ang legendary. Muntik pa mabangga ang, ah, ang vlogger. Ayan mga kachika, good luck. Junior Batang Guam.
Joshua, ano pangalan niya?
Pangalan yan?
Kaliwag, kaliwag, kaliwag. Mga kasali pa pala ito.
Race three, Bongbong Sniper Jeremiah.
Batang Bensis, Bensis, Bensis! Bensis!
Ano pangalan niya, Boso? Dito. Yun, kuya, ano, ano pinangalan? Batang San Pedro versus Batang San Pedro, mga kachika. Ayan, Batang Guam Junior Jet versus Batang San Pedro. Good luck sa inyo. Team Baliwag yan.
Dol, ano pangalan niyan, Dol? Batang San Pedro. Batang San
Ah, mga kachika, go na yan.
twenty-six na, twenty-six.
Napakaalikabok.
Lumayas niyo pala, lumayas niyo sa inyo.
Ayan na mga kachika, Bat- Batang Guam, umalis ang ikalaban. Congratulations! Ano sa second race natin, Batang Guam, congratulations kay Boss Edwin Amio. Team Yes yan mga kachika.